Ano yan?
Peace offering te.
May kailangan ka.
Sunduin ko na si Mika eh. Pagkakita ko ba sa kanya? Yakapin ko ba siya?
Yakapin mo. Tsaka mo laplapin. Ah, ganun yung daliri niya eh. Hindi! Practicein mo na yung dila mo. Tara na.
Eh!
Ano una mong gagawin pag nagkita kayo?
Tititigan siya. Yag.
Number three.
Kikis.
Saan?
Sano?
Mali. Kiss mo sa KIFFY.
Eh!
<laughs> Ano shoes mo? Anong kulay? Black yung bag mo? Anong kulay na maleta mo? Hanggang saan yung buhok mo?
Medium length lang po.
Gwapo?
Uy, ano yan?
Ayaw nga pala. Ano yan?
Peace offering te.
Peace offering saan?
Eh, sisisi na ako sa mga pranks na ginawa namin sa'yo, te.
May kailangan ka.
Wala.
April eight ngayon.
Te. Sumama ko.
San?
Sa airport.
Bakit?
Susunduin ko na si Mika eh.
Sabi na may kailangan ka.
Eh.
Bakit kasi ganyan yung peace offering mo? Sino nag-isip niyan?
Si J J, sabihin daw gusto mo eh.
Eh, kamukha mo naman, te.
Ano kamukha ako dyan?
Ah, tingnan mo. Oh. Hello. Oh, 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 oh. <laughs> Inaano yung paa, pinapagpag pa ng inis. <laughs> Ganyan pa mo pag nainis ka, pinapag... Nagdulot pa sa'yo dito. <laughs>
At least di ako tinitigyawat.
Okay.
Eh.
Ano?
Ano, sumama na ako. Hindi ko na kasi alam gagawin ko, te.
Mas lalo hindi ko alam. Love life ko ba yan?
<laughs> Oo nga.
Hmm, pag, pag nagkita kami.
<laughs> Diba?
Oo.
Ba't di ka mo kasama ka, J J? Ba't sa akin?
Okay na.
Wala akong wala dyan, te.
Ano?
Ayoko na kasama yan eh.
Ay, true.
Napapahamak ako eh.
Kahit ako, ayoko siyang kasama, pero ayoko rin kasama ka ngayon. May ginagawa ako! Tsaka pakialam ko sa love life niyo. Yung mga love life niyo, inyo na yan.
Ano yun, te?
Ayoko na nangingialam ng mga ganyan sa ngayon.
Sa akin pwede.
Ha?
Pwede sa akin mangilam.
Ano magkakagusto sa'yo?
Ah, ah, sige.
Oo.
<laughs>
Ano lang, te? Support system ba?
Support system?
That's what friends are for.
Yes, tama.
Wow, ngayon friends na tayo, ha?
Okay yan.
Nung isang araw, kala mo, nung isang araw di naman friends turing mo sa akin.
Siyempre, ate. The best ate in the world.
O, di ba kayong dalawa yung friends?
Yes. Hindi, tsaka mabait na si ate.
Oo.
Ano?
Eh, mabait.
Di ba?
Oo, pero ewan, ewan, ewan ko ngayon.
Pinakamaganda pa, ano?
<laughs>
Patinuin mo yan. Pag di yan nag-sorry sa akin, hindi kita sasamahan.
Umayos ka na, umayos ka na! Umayos ka na! Mag-sorry ka na kasi!
Ano naman ako sa lolo, mag-sorry ako.
Mag-sorry ka.
Ano kasalanan ko? Ikaw lang yung may atraso.
Wala akong pakialam. May kasalanan ko ako wala. Mag-sorry ka. Napipikon ako sa'yo pag nakikita kita. Isipin mo, tinitiis ko yung mukha mo mula umaga hanggang gabi.
Ikaw naman kasi talaga may pakananan eh.
Ano ako? Ikaw, ikaw nag-isip?
Oh, oh.
Ano ko?
Oo, oh, gisip.
Ba't ako?
Damay lang ako.
Ba't, ba't mag-sorry ako?
Oh, sige na, akyat na ako. Kaya niyo mag-sorry muna.
Te! Sorry ka kasi!
Sorry. Sorry.
<laughs>
Nakalod pa ako. Nakalod. Nakalod na ako.
Nangalote isa lang. Gusto ko dalawa.
<laughs> Ayun na, sorry na ako. Hindi ko lang gusto to eh.
Ay.
Ikaw lang nakakaisip eh. Sorry, wala kasalanan.
Kapag may kailangan kayo, ang galing niyo mag-sorry. Peace offering niyo, bakit ganyan?
Te, unang-una sa lahat. Maganda yan, pink.
Oo. Oh. Gusto ko ba ang pink?
Paborito ko yata kulay yun eh.
Tapos, ayan o.
<laughs>
Ganito ko pag galit eh, oh.
Anong ganyan ang paligid?
Hindi ah, iba yan ah. <laughs>
Sa bagay, si J J bumili niyan, di ba?
Hmm.
Ah, puro butas kasi ang starfish, kaya. Oh, parang brothers. Sige, sasamahan kita, pero hindi mo nakakausap <laughs> si J J kahit kailan.
Pero,
Puti!
oh! Gusto mo ngayon na, start na ngayon eh.
Hindi bisa inisip ko, ba't ako ba't parang di sa bahay na to eh. <laughs> May paborito sa akin.
Kahit sa labas, no?
<laughs> Oo. Pag lumabas ako, wala rin.
Okay lang yun.
Wala na talaga.
Bawi ka na lang next life.
Sige, sasamahan kita. Anong oras ba?
Actually, te eh. Ngayon na nga dapat eh.
Ay, ekis yan.
<laughs>
May photoshoot ako, boss.
Eh!
Kailangan ko mag-rest.
Yun lang.
Eh, sige na.
<laughs>
Eh, saglit lang yun.
Tingnan mo, sunod ka na sunod sa akin kapag may kailangan ka. Kapag may sarili kang buhay na hindi kita nakikita sa tabi ko.
Ba, yun ang gusto mo, nandito ako, di ba?
Tama yun, tama yun.
Hindi ko gusto. Kailangan lang kita, pro- ano yan, alagaan, protektahan.
Oo, alagaan mo ko.
Kasi kapag may kailangan...
Alagaan mo, me. Ito na yun, suporta mo
Suporta mo ako.
Sige,
ko.
Sabi pa yun.
pampersan kita. Tara dito.
Eh, eh, huwag na, huwag na, eh.
<laughs> Pampers muna. Gara nun. <laughs> Pampers.
Ayun, gano'n. Oh, pagkita sa akin, seven months to seven months.
Sige.
Saan punta?
Sige, bis na kayo. Ano, sasamahan ko siya.
Ah.
Ah! Ah, tsura yan. <laughs> Bis yan na, sige na.
Iniisip ko lang, te.
Oh.
Anong gagawin ko pag nakita ko na siya?
Ay, laplapin mo agad yung KIFFY niya.
Eh! Ano ba naman?
Mag-practice ka na ng ano, ng daliri, ano, no? <laughs> Ano? Spider! <laughs> Akap, akapin mo agad, akapin mo. Tapos ano, i-kiss mo, papunta sa KIFFY. Gano'n.
Wala.
Airport pa lang, no? <laughs>
Feeling ko hindi pa nangyayari. Wala na.
Ay, busted na.
Busted na.
Hindi, wala yan, hindi yan, hindi yan.
Ay, hindi. Pag yung mga L D R, kailangan pag nakikita mo agad sa airport, you were just a dream.
Para tayo na.
Hello!
Ano ang gagawin ko, te?
Akapin mo nga.
Ayun lang.
Akapin mo, tapos tumalon-talon ka doon. Mm.
Talon-talon.
Tapos titigan mo agad.
Yung kifi niya? <laughs>
Keep, ba't ganun? Ganun tayo.
KIFFY ni Shibuli, part two. <laughs>
Ano naman awit talaga.
Ah, wait ah.
Part eleven. Alam mo part eleven? Dalawang daliri na yun. <laughs> Mabilis ka na, bago magbago isip ka. Bilisan mo na.
Ano?
Bilisan mo na. Tiyan mo, oh. Para may eye bags.
Ha? Si May Chan?
Wala ko rin yan.
Ay, ang laki ng dibdib bigla, oh. Bilisan mo na.
Isa ako!
Ikaw lumayas ka.
Ha? Parang busy din ako.
Ang hininga yan, ano? Yung bihis mo, may amoy pa rin. Karedy na ako. Ay! Ay! Nagpakabit ng aircon! Dito siya matutulog.
Oo, te. Siyempre.
Sinabi mo na sa kanya. Kaya mo? Okay.
Ah.
Hindi mo nga alam paano siya gigrit eh. Tapos may paganyan ka pa. May pa-aircon na gulat!
Hindi naman. Te.
<laughs> O dati! Sabi mo dati sa akin, okay ka lang walang aircon, ayaw mo nag-aircon, ayaw mo sa malamig, ngayon may aircon ka na. Willing ka na agad mag-adjust.
Hindi naman kami tabi.
Sabi ko, samantalang sa akin, hindi ka nag-a-adjust para sa akin.
Te. Adjust ako lagi sa'yo. Ikaw ang pinakamagandang araw sa buong mundo.
Plastic.
Fifteen minutes later.
Kanina pa kami dito, ang tagal ni Yayoi eh.
Ano eh.
Puntahan mo na nga, naiinis na ako.
Ako na yun. Ano ba yun?
Ayos mo mga ilakad mo! Para kasi kasi modo. Diyos ko, kanina pa ako, nakaprepare na una pa ako. Anong oras na? Oh.
Ay, silip mo sa bintana, sinilip ko kasi mukhang starfish.
Bakit? Bakit? Ano starfish ba? Bakit?
Sinilip ko sa bintana. Tignan mo kasi.
Totoo ba?
Handa ka lang.
Tawang-tawa ka parang kang asa.
Silip mo. Ay, sa'yo, starfish yan.
Ay, depress! Ay, depress! Depress! Depress ka! Mukha mo na yung regalo mo siya. <laughs> Ano gagawin mo dyan?
Ito mo kumakain to, oh.
Bakit?
Sumasakit na ulo ko, te. Ang dami ko iniisip.
Ano iniisip mo?
Kasi, hindi ko naman sinasadya.
Oh.
Siyempre, background check, di ba? Hindi ko na alam gagawin ko. Tinan mo, hindi ko alam kung pagkakita ko ba sa kanya, yakapin ko ba siya, ano ba?
Jay, hindi niya alam. Ikaw ang yumakap sa kanya.
<laughs> So, doon na lang bahay ni ate.
<laughs> Gusto mo si J J yayakap doon?
Ha?
Oh, <laughs> ayaw mo.
O, di ba? Ano, yakapin mo na.
Yakapin mo. Tsaka mo laplapin.
Ayun, lumalakas yung loob, no?
<laughs> Bakit ka nahihiya? First time mo? Lumaplap. Wag ako!
Ba't ba ganun?
Sapakin ako nun. <laughs>
Talaga?
Niligawan pa lang eh.
Baka matuwa yun. <laughs>
<laughs> Tawa-tawa, tawa-tawa. Gusto na araw eh.
Gumagano niya sa liri niya. Eh.
Eh, hindi naman ah.
Gagi.
Hindi naman ah.
Ano ba? Hindi ba?
Hindi naman.
Hindi!
Ano, ano?
Hindi, gano'n na lang. Ah. Siyempre, dumating, pumunta dito, di ba? Di, akapin mo na, okay, purihin mo, maganda siya, ganun.
Oh. Hindi ko alam kung paano siya tititigan sa mata eh.
Ay, titigan mo sa noo.
<laughs>
Hindi, totoo. Pag di mo kaya titigan sa mata, titigan mo sa noo, parang kunyari, nakatitig ka sa kanya.
Ah!
Mukha ka nga lang banlag pag ganun.
Yun na.
Parang akong lutang nun. <laughs> Di ba?
<laughs>
Hindi, akapin mo lang. Wag mo na, wag mo na dilat mata mo.
Tapos na magpapasama pala ako sa'yo.
Bakit?
Siyempre, ikaw ang babae. Alam mo na yung flowers.
Ah! Sa akin, ayaw mo mag, mag-suggestion?
Wag na! Wag na! Bubuyog na!
Huwag ka na mukha kang ugat.
Bubuyog!
Okay, hindi kailangan ng suggestion pala.
Diba? Ugatan ka, tapos magbabili ka ng flowers.
<laughs> Tama puno.
<laughs> Mukha ka, mukha kang kahoy, tapos magpapabili ka ng flowers.
Ugot tanong ko, sakit naman nun ah. Ugot
<laughs> Flowers, sige. Anong klaseng flowers? Rose, ganun ba?
Oh.
Ayaw mo sampagita.
Eh.
So, ah, ah.
I-advance na natin yun dito.
Tingin mo tayo, magkano kaya yun?
<laughs> Hindi ko alam.
Para yung range sana.
Yung range, five K, ganun.
Peramin mo ko ha. Sige na.
Usapan, usapan sasamahan lang kita.
Kaya nga kita kailangan, ti.
Alam mo naman, kailangan, kailangan na paggalakan talaga.
Di ba?
Sponsor mo ba ako?
<laughs> Ate kita. Supportive ka.
Oo.
Hindi kita kadugo.
Umaalaga. Okay lang yun, te.
Kaya mo na, utuin ka naman namin na sagad eh. <laughs> Kaya mo pa?
Start pa lang to.
Oo. Kaya mo, utuin ka namin sagad.
Bilisan niyo na. Alam mo ito, sasabihin ko sa'yo, sa babae, nakakapikon pag lalaki yung late. First impression last. Pag ikaw talaga, na-late
Bilisan mo na.
Ito na!
ka, promise, hindi ka magugustuhan nun for the rest of your life.
Ikaw kasi yung daming dadra.
Di baling babae ang malate, wag lang kayong mga lalaki.
Eh, hindi lang anghel.
Oh, hindi lang, anghel.
Hindi yan, hindi yan.
Malalate ka na, konti na lang. Tingnan mo, anong oras na. Ano kala mo sa airport? Airport mag-a-adjust sa'yo? Bilisan mo na. Oh, nag-harap na ako. Bilisan mo na.
Parang mana pa kaya yun.
Practicein mo na yung dila mo. Tara na. Practicein mo na at malapit na dumikit sa, sa KIFFY yan.
Gusto mo magtangtis ah.
<laughs> Ito na kami sa sasakyan.
Yeah.
Kinakabahan ng aming shibuli.
Matik yan.
<laughs> Ano, nag-train na tayo kanina. Ano una mong gagawin pag nakita mo siya?
Hello.
<laughs> Cellphone.
<laughs>
Hello. Cell, ginawa mo cellphone. Ba't di na lang kayo mag-L D R for life?
Hindi.
Okay.
Uy, ito yung...
Seryosahin mo! Ano una mong gagawin pag nagkita kayo?
Ano? Tititigan siya.
No!
Yes.
Number two.
Number two. Yag.
Yeah.
<laughs> Yag, yag, yag.
Hug lang?
Yeah. Number, next step. Number three.
Kikis.
Saan? Saan?
Sano?
Ba't?
Mali.
Ano yun, Lola? Kuya ko.
Kiss mo sa KIFFY. <laughs>
Hey, ano ba yan? Mali talaga nagpasama ko sa inyo eh.
Kiss mo agad sa KIFFY. Tingnan mo, di siya makakaimik. Siya mahihiya.
Hey!
<laughs> Eh, sige, sige. Tara na.
Wala na, busted na.
Tara na! Anong oras na? Babe, mag-drive ka na.
Tapos dati mga sal...
Ay, bibili pa tayo ng ano, to the flower shop.
Hey,
Bisa mo na.
Let's go.
go!
Saka dati mga salita mo malalalim.
Anong oras na? Malalalim.
Oo.
Oh, ano, ano?
Itong puso ko, para lang sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Ano, ano, ano?
Itong puso ko, para lang sa'yo.
Baka kakarating pa lang nun, umalis na eh.
Oh, wag mo iharap to. Baka ma-offend. <laughs>
Ako. <laughs>
Ay, naman isa mo na. Anong oras na? Ah, na.
Grabe naman to.
Sa airport na kami. Ito na.
Ah.
Ito na! Makikita niyo na!
Matik yan.
Ang kifi niya!
Woo! <laughs>
<laughs>
Ganun.
Ay, excited! Ang saya, ang saya, gagi.
Si ate, grabe.
Baka hindi na siya ano. Parang, parang may astigmatism yung ano ko, cellphone ko.
Pero grabe din, oh.
<laughs> Hindi na siya ano, kabado.
Matik dyan. Kanina sobrang kabado niyan eh. Nung kanina.
Ayun! Excited din ako, sa totoo lang.
Ah, matik yan.
Kasi syempre, for the first time, makikita ko siyang masaya.
Ah, matik yan.
<laughs> Diba? Ay, ngayon ko lang siya nakita ng ganyang kasaya. Masaya ako para sa shibuli ko.
<laughs> Ma <laughs> Grabe ka na, Chabilita!
Grabe, <laughs> shibuli ko. Siya.
Oh, akala ko sinundo niya.
Hmm? Kaya, kaya pa kami naghihintay.
Awit ah.
Anong lungkot mo?
Tingnan ang mukha mo, tol.
Hindi na tayo to.
Bakit?
Hindi na pa ako nandun eh.
Mga eh, one hour na.
Hindi siya makontak.
Bakit?
So,
Kaya na pa siya tinatawagan to eh.
Huh?
Hindi siya makontak.
wala pa rin.
Awit.
Hindi naman delayed yung flight. Kanina pa arrived eh.
Hindi kaya ni-Indian ka?
Baka naman may mo.
Baka naman dami accounts ang kausap mo, hindi kaya?
Dito eh. Kita mo naman, di ba? Nabibideo call kami.
Yun.
Send pa ng ticket.
Oh, hindi ka, I B.
Tumatawag?
Oh.
Hmm?
Oh.
Hello?
Hello.
Hello, Jay.
Oh.
Asan na, asan na kayo?
Di ko mo eh.
Kanina ako naghihintay dito sa parking.
Totoo ba? Eh, ba't, ba't kay J J ka tumatawag?
Oo, ate.
Kanina pa kami naghihintay.
Eh, sabi niya, sabi niya eh, kasi siya yung susundo sa akin eh. Hindi ko naman siya makita. Andito ako sa tapat ng Terminal three na parking.
Oo nga. Kami susundo sa'yo. Ba't nga kay J J ka tumawag? Ba't kay Yayoi? Kanina ka pa namin hinahanap.
Eh, hindi ko siya ma-reach eh. Wala yata signal.
Ah, wait. Ano nangyari sa'yo, pre?
Paano?
Eh, naka-airplane mode ako, te.
Bakit? Inagawa ka na naman, te.
Yun lang.
Bakit naka...
<laughs>
Hmm?
Hindi ko alam, hindi kasi kita, te.
Yun lang.
Bakit kasi nag... Tingnan mo, wallpaper mo pa siya. Di mo pa nakikita kung naka-airplane mode ka. Bilisan mo, sunduin mo. Nakakahiya ka talaga. Sumama na nga ako. Sama na ako! Diyos ko, ang hirap mag-alaga na siya. Misa ka na nga lang mag-support ng ganito eh. Ah.
Hello, ate.
Sa saan niya gawi? Kanina ka pa namin nahanap.
Andito po ako sa tapat ng Airport, dito malapit sa exit ng parking.
Exita ng parking.
Opo.
Doon yata. Tara, tara.
Ah, bilisan nyo. Tara na, pre.
Exita ng... Ano ba nakikita mo?
Ano, dito ako sa tapat ng sasakyan na red. Tapos may na ano.
Tara nga dito, hoy! Dito ka!
Tataranta to eh.
Pakinggan mo, oh! Ikaw, ikaw yung kamit up, oh! Hindi naman ako, ako nanay
Kaya nga.
Hello?
nito.
<laughs>
Hello?
Sa, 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 saan ka banda?
Dito sa tapat ng kotse na red, tapos may Lalamove sa L three hundred.
Diyos ko, be, huwag naman kotse na red. Ang dami one hundred eight yung kotse na red
Dami kotse na rin.
Ano ba, ano ba, ano, ano bang ano dyan?
dito.
Pwedeng palatandaan?
Um, malapit sa mga trolleys.
Trolleys, Diyos ko, nasa trolley kami, be!
<laughs>
Exit, trolleys, ito.
Ha?
Ha? Ano?
Ano? Wala na bang ibang ano, landmark? <laughs>
Ano bang?
Ano kasi naka-beige akong dress, tapos
Landmark ka?
<laughs>
<laughs> Ang dami naka-base one thousand sixty-eight!
basta dito te, sa mga ano, trolleys.
Diyos ko, ang hirap naman nun.
Trolleys, trolleys.
Baka mapunta kami ng S M Cubao nito kapag trolley sinanap ko.
<laughs> Nasa ano tayo, nahihiya tayo, malayo pa yun.
Eh, naka-beige.
Oo.
Ha? Ay, te!
Ano shoes mo? Anong kulay?
Red and white na dogs po, ate.
Ah, an black yung bag mo?
Opo.
<laughs> Anong kulay na maleta mo?
White po, ate.
Kulay white? Um, eto, hanggang saan yung buhok mo?
Opo. Medium length lang po.
Siya nga.
Atak!
Kata, kata, bilis, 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 bilis.
Ay, gwapo. Ay, oo nga pala.
Mamaya na yan, tara na.
Oo nga pala.
Ayayin mo na tayo.